Hi guys, this is JourneysOfLumibao.
GeraldoLakwatsero.
ZonnenTV.
And TresTheVlogger.
And we are Wanderers!
Road
Yes!
Napakabilis talaga ng panahon. Isang taon na din pala ang lumipas.
Dami natin kasabay may mga riders. It's a Sunday kasi. Grabe, solid oh.
Isang taon simula nung nakasama ko yung mga katulad kong adik sa pagtuklas ng mga lugar dito sa Pinas.
Ganda dito. Isang bridge na mahaba.
Sa araw na ito, babalikan namin kung saan ba nagsimula ang pagkakaibigang ito.
Hey, napakaganda talaga ng mga puno dito eh.
Babalikan din namin yung napakagandang lugar kung saan nagsimula ang lahat.
Basically, first time namin ito gawin to. Wala kami idea kung tama ba itong ginagawa namin o ano.
Oh, first time.
Ano na nga ba ang mga nagbago sa loob ng isang taon? Tara, samahan nyo kami sa aming pagbalik sa isang campsite sa Sitio Baag.
Good morning mga tropang gala, it's me again and we are back for another video. <laughs> So it's a cloudy Saturday morning. So it's weekend na naman and <laughs> yeah, another place or another gala na naman. Actually, hindi, this is not another place. Uh, may babalikan tayo isang place na pinuntahan na natin dati to celebrate our team's anniversary. <laughs> Akalain nyo, isang taon na tayo. I mean, isang taon na ang Road Wanderers kami nila Tres, ni Sonnen, and si uh, Charles. So kami nga apat, pupunta kami, babalik kami kung saan nagsimula ang lahat, which is sa uh, um, Tarlac. Babalikan natin yung R D C Nature Camp. So doon tayo magka-camp ngayong weekend, no? And since doon kami nagsimula nila ni Tres and ni ZonnenTV nung first kami nagsama-sama. So doon tayo pupunta ngayon. And yeah, it's been a year. Pupunta tayo doon para mag-camp, uh, magkwentuhan, and pag-usapan kung ano na ba yung mga nangyari sa dumaang taon. And ano na ba, kamusta na ba ang mga bagay-bagay after a year. So yun, ngayon nandito pa ako sa Tondo. Tanghali na kami umalis kasi galing pang shift si Tres. May pasok today kanina umaga. So nag half day lang siya para maka-ride. Ako naman, panggabi na tayo. So ang out ko is nine, galing Ortigas, bumiyahe pa ako. So it's ten thirty right now. But yeah, uh, kitain na natin yung tatlo. And tara, samahan nyo kami. Na-enjoy itong weekend na to, itong anniversary natin, no? Let's go, let's go! Let's feel the heat kahit makulimlim. So tara.
So, first anniversary ng Road Wanderers. Enjoy lang kami and magawa namin yung dapat.
You know, the boys are here. Journey, ZonnenTV, si Tres nasa loob. Team Black. Ayun, pagas muna tayo. Gas up, gas up. So yun, sobrang traffic sa Valenzuela, no? Dito regroup muna saglit. Sobrang traffic. Grabe. First stop natin, pupunta tayo ng Pampanga. Dadaanan natin yung parents ni Charles. Doon tayo didiretso para mag-lunch. So tara, let's go, let's go! Malolos! Let's go! Apalit, apalit. Ay! Yung tricycle, yung tricycle, pre.
Yung tricycle, yung tricycle. <laughs> Ayun mga tropa, dito tayo sa San Luis. Sa tahanan nila Charles. Makakain tayong tanghalian. one twenty-two, so dalawat kalahating oras yung biyahe. But yeah, we're here. And dito na rin kami siguro mamamalengke nang dadalhin namin sa Tarlac. Mula rito, mga dalawang oras na lang hanggang sa R D C. So, goods na goods na. Kakaliwa na tayo dito. Dito, dito, dito. Kaliwa. Ayaw na. So, tara. Kain muna tayo dito ng lunch. Then, mamalengke, pahinga, charge konti, bago bumakbak, papunta ng Tarlac sa R D C. So, let's go, let's go. So yun, nandito tayo sa bahay nila Charles. Andun siya. Yung dalawa. So magla-lunch muna tayo dito saglit. Papahinga ang mamalengke. Then bago tayo pumunta ng Tarlac. So tara, samahan niyo kami kumain. Let's go! So yun, nakakain na ano. So idiretso na tayo ng palengke para bumili ng mga kakainin mamayang gabi. Then um, diretso na tayo ng Tarlac. So ang init na. It's two thirty na ng hapon. And siguro yung mga biyahe is, yung biyahe is around two hours, two and a half. So yun, hapon na tayo makapag-set up. But yeah, mga malengke lang, ang init. Then, diretso na tayo ng Tarlac. So tara, samahan niyo pa kami. Let's go. Maraming maraming salamat ulit kay Tita na nagluto ng sinigang na baboy. Sayang di natin siya nakita no, kasi pumunta siya ng Pangasinan. But yeah, thank you, thank you. Baboy, tokwa, labanos, kangkong, tuyo, talong. Meron din sa kabila oh. Ayun, ang dami na oh. So yun, nakapamalengke na no. Biyahe na tayo, pupunta ng Tarlac. Eto na silang tatlo, nasa unahan. Sobrang init. Grabe arayat oh. Kitang-kita pala dito. Ayun oh. Solid, solid, solid. Pupunta na tayo ng Tarlac. Doon naman tayo mag- magtitingin ng mga view. Dahil sa R D C maganda naman talaga yung mga views doon. Alas tres na. <laughs> Makarating tayo ng mga five to five thirty. Depende sa pacing. So tara, let's go, let's go. Abad Santos Road. Napakaganda talaga ng mga puno dito eh. So, San Fernando na, papasok na ng Angeles. Korean, nandiyan oh. So yun, nasa city na mga tropa. Eh, yung daan na to parang Miami Beach, oh, sa Clark.
Pampanga. So yun mga tropa, dito tayo sa Clark. Ayan o, first time natin dumaan dito, oh, duwag. Eto, M R T. Ah, talaga? Tapos dito na yung airport sa harap. Okay. Alam, haba na pala ng M R T kung aabot hanggang dito. So yun mga tropa, kung M R T nga itong nasa kaliwa. Sabi nga kasi nila Cha, nila Tres, yan daw yung M R T na magtutuloy. Grabe, sobrang convenient yan. Hanggang dito sa Pampanga, naka-M R T ka lang, naka-train ka lang. Tapos ganyan tindahan ng motor, oh. Grabe, nasa gilid lang kayo ng expressway na yata doon sa kaliwa. So this is service road nga. Mga less than an hour na lang, or less than fifty minutes na doon na kami sa R D C.
Lilinawin ko lang mga tropa, ang ginagawa palang railway na nadaanan namin ay ang North-South Commuter Railway. Nakilala din sa tawag na Clark-Calamba Railway dahil nga tatakbo ito mula Clark, Pampanga papuntang Calamba, Laguna. That's one hundred forty-seven kilometers na tatago sa twenty-seven cities and municipalities at magkakaroon ito ng thirty-six stations. Biruin mo yun, less than two hours na lang ang biyahe mula Pampanga to Calamba. Yan ang pangako ng mga nagpasimula ng project na ito. Laking tulong nito kapag natapos.
Welcome to Bamban Tarlac. Bamban Tarlac! Ayan o.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Papasok na tayo ng Tarlac talaga, officially. And this is the tulay. Ito yung bridge nila. Grabe, solid oh. Parang short version siya nung sa Cebu. <laughs> Pero solid. Maganda to paggabi, pagpasok nyo dito sa after netong bridge. Itong may mga lanterns dyan sa puno. Pag may ilaw yan, sobrang solid paggabi. Yan, itong mga pink na to. Solid yan. We're officially here in Tarlac. Konting-konti na lang, nasa R D C na tayo. So let's go, let's go.
Binansagan itong melting pot of the Philippines dahil nga sa pagsama-sama ng mga kultura na mula sa Pampanga, Pangasinan at Ilocos. At dahil nga nagsama-sama ang mga kultura ay nakikilala ang Tarlac sa iba't ibang pagkain na hinahain sa probinsyang ito. Ilan sa kanila ay ang bagis, lurong isda at ang jumping salad. Tarlac is a landlocked province dahil matatagpuan ito sa puso ng Luzon. Malayo man sa karagatan ay sagana sa agrikultura at isa sa biggest producer ng palay, mais, tubo o sugarcane at marami pang iba. Hindi din papatalo sa mga scenic views ang probinsyang ito. Kaya naman binalikan namin ang isa sa solid spot na matatagpuan sa bayan ng San Jose.
Yung way.
From Mabalacat dito, papunta doon ang R D C. Pero nung last na punta kasi namin ng R D C, may nadaanan kami. Kung napanood niyo yung video, may nadaanan kami sa New Clark City. This way, itong pakanan na to, paikot. May nadaanan kami magandang daanan doon or road. Yun yung pupuntahan natin ngayon para makita na natin yung update. Since one year na nung huli tayong nakadaan doon. So doon na ulit tayo dadaan. Titingnan natin yung update dito. So tara. Ito yung sa loob ng New Clark City. Ayan no. one, two, three, four lane siya. Napakaluwag. Ganun pa rin yung itsura niya. Same pa rin ng dati, walang pinagbago. Ewan ko lang doon sa bandang looban. Tignan natin. Let's go! Let's go! thirty minutes away from R D C. So malapit na tayo. Around twenty-two, kilo-, twenty-two kilometers na lang. Doon tayo sa mga bulubundukin. Pakpakin na natin to. thirty minutes na lang naman na. Let's go! Let's go! Barangay O'Donnell. Hey, hey, hey. Iba talaga ang pakiramdam kapag ka nasa probinsya kami. Napakagaan. Tapos wala masyadong polusyon, wala masyadong sasakyan. Sobrang konti, di katulad ng traffic sa syudad. Sariwa yung hangin dahil sa dami ng mga puno. Ayun, daming berde dyan. No? Talaga namang nakakagaan ng pakiramdam. And this is really what I'm looking for every after week of, uh, work. At napaka-solid dahil sa Pilipinas, marami tayong pwedeng puntahan na malapit lang sa Manila. Tulad nito, where you can be one with nature and relax, appreciate the beauty of His creation. Grabe, no? Napakaganda. Napakaswerte natin. Solid, napakaganda na tuloy na to. Bundok sa paligid, bundok sa harap. Bundok. Pasok na tayo ng mga bundok, mga tropa. Pasok na tayo ng bundok. Ah! So yun mga tropa, nandito na tayo sa Sitio Baag, Barangay Iba, San Jose, Tarlac. And this is R D C Nature Camp. Ito na. Medyo laki na ng pinagbago. Gawa na to. Dati naayos na to eh, nung huling punta namin. At yung tindahan dito na wala na, nandun na. And yeah, this is Sitio Baag. So tara, mag-login muna tayo or register. Then dito tayo, bababa pa tayo dun. So let's go, let's go. So yun, nakapag-register na tayo. Then punta natin yung pwesto natin dati. Medyo malaki na yung pinagbago. Yep, dito kami nakapwesto na. Ayun, ayun, dun, dito. Sa may kanan.
Yan, dito kami nakapwesto nun dati. Ito, ito. Dito yung pwesto namin nun eh. Up, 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 yep, yep. So yun mga tropa, naka-set up na. <laughs> Medyo ginabi na tayo. It's seven na natapos kasi kinamada pa namin na maayos to. Ito yung gumawa kami ng trapal. Medyo madilim eh. So naglagay kami ng trapal dito. Tapos yung ilaw. Ilaw doon, ilaw dito. So yun yung tent ni Tres. Ito yung sa amin ni Cha. Ito yung kay Sonnen. And um, may lamesa tayo dito para sa lutuan. Ayan, nagluluto na yung dalawa. And good thing may ilaw dito. And ito yung place. Same, same spot tayo, same spot. Nandun yung mga motor, medyo madilim lang. But nandito. At nilagyan namin ng space dito sa gitna. Para sa mamaya, makapag-sesh tayo. Medyo madilim eh. Ayan, so nilagyan ng, ng space dyan. May space din naman dito. And then yun. So yun. So right now, mag-prep lang ng food for dinner. Then bonding na. Ubusin na namin yung oras para makapagkwentuhan sa mga nangyari itong nagdaang taon. So yun. Tara, samahan niyo pa kami. Enjoy natin yung gabi. Let's go.
So yun, nakapagluto na. Um, kakain na kami. Tapos na magluto sa Sonin, nag-set up na kami dito. And yun, um, enjoy na namin yung gabi. Medyo madilim na rin. Bukas papakita ko sa inyo yung itsura. Kanina hindi ko napakita yung daan na sinasabi ko maganda. Siguro tomorrow pagbaba natin, papakita ko sa inyo. So, um, mag gagawa kami ng mini podcast right now since wala kami magawa at ang haba pa ng oras and walang signal dito. I mean, sobrang liit or mahina yung signal. Uh, everything about vlogging siguro or as, as uh, first timers. So, yun yung mangyayari. Eh, tingnan natin kung ano yung pag-uusapan. So, sineset up na.
Ay, pang reels mo yan ah. Pang reels mo ito.
Sineset up na ni Charles. Eh, no, ilaw nagre-reflect eh. Pero yun siya.
Lalagay ko yung auto.
Ito, ito. Let's go!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Good morning mga tropang gala. It's a beautiful Sunday morning here in Tarlac or here in Sitio Baag. So yeah, we're still here sa R D C Nature Farm and Campsite. And look at the view. Grabe yung view ng umaga. May hawak pa akong sabon. <laughs> Grabe. Grabe yung view ng umaga. Sobrang solid talaga pag nagigising ka sa ganito kagandang umaga, sa ganito kagandang lugar. And right now, after a year, um, ito, dati kasi kahoy ito. Kung napanood nyo yung first video namin here, and kahoy ngayon, bakal na siya na malaki. Yan, metal na siya. Dati kahoy lang yan. And dito may mga kubo. May mga four or five na huts dyan ngayon. Wala na tinanggal nila. Though, naglagay sila ng mga kubo dito na panibago sa taas. So yun yung mga changes. But the view, still the same. Ganda pa rin. Ganda pa rin ang view dito. Sobrang solid. May, may bundok pa dun, oh. Tatakpan siya ng ulap. Grabe. And yung tama nung araw mula rito, pag tinamaan yung bundok, grabe. Napakaganda. Solid, solid. May nakasabay kami isang campers lang dito sila nag-camp sa likod. Dito sa may R D C na sign. Kami, same spot. Dun pa rin kami. After a year, same feeling. Same beauty. Same peace. Eh, wala tayong masyadong kasabay. Sobrang ganda dito. <laughs> So, yeah. Ngayon magpe-prep lang kami ng breakfast. Then, mag-ride out kami. Maaga kaming aalis ngayon. Pauwi. Uh, siguro mga seven or eight. Baba na kami ng Manila. And, yeah. We'll just appreciate more of this. And we'll see kung ano pa mangyari. So, samahan niyo pa kami. Let's go, let's go. Aakyat tayo sa taas. Bibili tayo ng kape tsaka tuyo. Let's go. Itlog. Anong kape?
Kay Sone tsaka kay Rani, Kopiko Black.
Wala daw.
Wala na, okay.
So yun, nakakain na, no? And medyo pag-pack na rin kami ng mga gamit. Nakapaghugas na. Prep na pa uwi. Eh, batsi na. Medyo mainit-init na. Um, papakita ko sa inyo yung daanan kasi hindi ko napakita kahapon. Yung daanan dito na sinasabi ko maganda. Para siyang Maliko yung itsura, pero mas mataas lang yung sa Maliko, pero dito maganda rin yung kalsada. But yeah, sobrang solid. <laughs> Ganda talaga dito. So yun, peace lang kami, then batsi na tayo. Let's go! So yun mga tropa, pauwi na. It's eight A M. Pabiyahe na tayo pauwi. Dami natin kasabay, oh, may mga riders. It's a Sunday kasi. Grabe, solid oh. Grabe, ganda. Tingnan nyo naman yung daan na yun, oh. Kitang-kita dito. And yung bundok, eh no. Eh, di ba para siyang Maliko? <laughs> Ang ganda. Eh no, grabe. Ayun yung daan, paakyat pa dun sa kabilang bundok, oh. <laughs> Hi! Tsaka nung unang punta namin dito mga tropa, inaayos yung ibang daan. Ngayon, gawa ano, ang haba na niya. Ito na, ahon na, A D V, let's go! Ayan, no. Woo! Woohoo! Grabe, pag dito ka nakatira, no? Sa umaga, ang lamig niyan. Grabe. <laughs> Ganda. So yun mga tropa, no? Um, pababa na tayo ng Manila. And solid, solid ride na naman with the team. Napakaganda talaga dito sa um, Sitio Baag or dito sa Tarlac. And yeah, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa mga channels namin, sa mga, you know, mga pinupuntahan namin. Sobrang salamat sa panonood nyo. Sa mga nagko-comment, salamat, salamat sa pag-engage dun sa mga videos namin noon. Uh, we really appreciate it. Gumawa kami ng podcast kagabi nga pala dahil wala kaming um, gagawin buong gabi. So, i-edit ko na lang siya, i-upload ko siya separately. Uh, it's about uh, struggles, hindi naman struggles, pero yung mga na-experience namin as a new uh, newbie vlogger. So siguro makaka-relate yung iba na nag-vlog din or yung mga gusto mag-vlog, at least magkakaroon kayo ng idea. And sana um, mapanood nyo and sana may mapulot kayo kahit paano dun sa mga experiences namin as a new vlogger. Sabi ko nga dun sa vlog is we're not professionals. Nasa kuko pa lang kami ng mga magaling na mga batikan na vloggers talaga. Uh, we just want to share our experiences. Thank you sa lahat sa pagsama sa video na to. Kung umabot kayo hanggang dito, um, please like, share, and subscribe to sa channel. Sa channel na rin ni ZonnenTV, JourneysOfLumibao nasa harap, and si Tres sa likod.
Subscribe na kayo sa kanila. Subscribe na kayo sa buong team. Na marami pa tayo pupuntahan, marami pang plano si Lord ngayong taon na pupuntahan natin. Marami pang siniset to si Tres kasi siya yung palaya dito. <laughs> At marami pa tayong um, bonding at mga places na bibisitahin sa Pinas. Pinas muna dahil napakaganda talaga sa Pinas. Again, thank you, thank you. See you guys in the next video. And maraming maraming salamat. Ride safe sa mga nagmumotor. God bless everyone. See you. Bye-bye. Thank you. Daang New Clark City. <laughs> Saan? Hindi nga tayo dumaan dito kahapon. Iba to. Saranghe! Asayo! Big shoutout sa wife ni uh, Sir Charles, si Elaine. Salamat na sa unan. Maraming maraming salamat. Nagamit ko siya kagabi. And solid, solid. Binigyan niya kasi kami ng unan, kami tatlo nila, solid, tsaka ni TresTV. And next, bawi na lang kami next time uh, sa mga susunod pang araw. Uh, pag nagkita tayo, sana magkaroon ulit tayo ng alas soon. So maraming maraming salamat. <laughs> Okay, uh, see you guys on the next video. Maraming maraming salamat. Thank you.